विजिटर के लिए कोई भी आप आप बांग्लादेश से आए, आपके पास पैसा नहीं, cash
Sundo sa airport.
Sim garlic, sim sim garlic.
तो रोमिंग में कोई भी सिम कार्ड रहता है ना, तो
Hmm.
Ay,
Ah. Welcome to Hamad Airport, Qatar.
अभी पानी कमती हो गया ना। अभी पूरा आदमी पूरा आदमी खेत पटा रहा है पानी से, किधर से पानी जाएगा? कितना पानी मैकेनिक में गया।
Susundo kami.
Hello guys, we are going to airport now. Hello boss.
Hi.
number two.
Gate two. one, two. Ah, this one, no?
The airport of Qatar.
This one, two.
हाँ, अभी देखो फिलहाल वो टैक्सी नहीं रही आप।
Saan ba yun? two. Ay, this one, this one. This one.
<laughs> Malum ha?
Ah. Open, open. Ay, wow, welcome back to Qatar.
Aywa.
Boy.
Come, come. Ah, close karo.
आयुवा
Close karo, close karo. Welcome back to Qatar. Aywa.
Hello, kita boss.
<laughs>
Ayos lang? Ayos lang. Sinasabi ko.
Kamusta ang bakasyon? Kamusta ang bakasyon, ay?
Okay lang. Babasa ka mo eh.
Ah, babasa ba? <laughs>
Umalis na ako mga madaling araw eh.
Hindi nakapagpatuloy.
Hindi na ano yung ano yung parte-parte.
Nanggaling ka pa ng Pampanga? Anong oras ka umalis sa Pampanga?
Sa hindi na ano, eh, Biyernes Santo eh.
Ha?
अभी करवा वो करवा वाला है ना, उसके बाद दूसरा टैक्सी करके
Laki ng airport ng Hamad.
Finish, huh? thirty-three days. Three days going, two days coming.
ये Qatar का मैं उधर पैनल बना रहा था, पंप का इलेक्ट्रिकल का डीजल का पैनल बना रहा था भाई।
Welcome back to Qatar.
फैक्ट्री में।
Ilang araw yung ano mo? Ha? Ha?
Ah, I M S S.
आया ना? गए थे मीडिया।
दो सौ दिया बोले। मेरा में आया नहीं आया है भाई। अरे मेरा
Sabi ni boss na, alas singko pa daw dadating yung sundo mo eh.
Sino?
Sabi ni boss nila, alas singko pa.
Alas singko.
Oo, eh, sabi. <coughs>
Ano schedule mo pag alas dos?
Ah, sabi ako na lang sa sundo.
two twenty.
Lagi mo lagi mo nila pag
Meron pala, merong free ano yung Qatar Airways. Wi-Fi, isang oras.
No, free. Pero pagka hindi ka pumayag, buong biyahe yun.
Ah, pre ba yun?
Ten dollar.
Sino nagbigay sa'yo ng ano?
May free isang oras. Kaya nung malapit na ako rito, ginamit ko eh. <laughs> Tawagin ko si Noy. Eh, nasa ano pa ako nun eh.
Sa ere pa.
Oo, oh, Mateo mismo na.
थोड़ा देर रुकते ना उधर।
Kala ko, di ko pa magpay kay Boss Nil eh. Kaya kami ng ano eh. Huli kami ng Pampanga eh.
Sayang, di na ako
Isang linggo migit yung ano, yung pagkain.
di na ako mag Saan ka sa Pampanga? Makati.
Kaya nakatira rito.
Anong oras? Anong oras umalis ka? Anong oras umalis ka sa Pinas?
Mag alas diyes.
Alas diyes ng umaga?
Oo. Mag alas diyes. nine fifty-five eh.
Lagi uwi na na.
Eh, galing ka pa ng Pampanga.
Oo, mabilis. Diretso lang naman, malapit lang doon kung walang traffic. Isang oras lang mahigit. Makarating na ng airport.
Saan pa kayo nag-ano Pampanga?
Lagi pang Skyway. Ha?
O N A I A?
Nasakyan mo, nasakyan mo na yung
Sa Terminal three.
N A I A nga kayo.
sasakyan mo ah.
Oo.
Sino nagmaneho?
Na?
Sino nagmaneho?
Na San Pablo.
Ah,
Yung marunong sa Maynila yun, iba ako, hindi pa eh.
Asa N A I A pa rin kayo sa Pampanga?
Sa ano, sa Terminal three International.
Di, pero sa Pampanga.
Doon din naman layo.
Agad.
wala talaga problema pag may sariling sasakyan eh. Kahit anong oras pwedeng umalis.
Oo. Bilis. Laging ano, Skyway. Bilis sa Skyway.
Umalis kami ron, four thirty. Alas sais.
Pag uwi ko, bibili ako ng Land Cruiser.
<laughs> Ah, Noy.
Ah.
four thirty kami ulit sa bahay.
Ah, four thirty.
four thirty. Alas sais pasado, nandun na kami sa airport.
Ay, maaga pa.
Ay, nag, kumain pa, nagkano pa yung misis ko, nagyaya pa na kumain kami ng McDo. Para hindi kami gutom, sabi, kumain pa kami.
Makakaikot. Kasama yung anak mo.
Oo.
Maaga ka palang dumating doon, kaya nasa ulihan ka.
Ito talaga, pinaka <laughs> dulo ako. Lagi yun.
Okay yung sakyan yung ano.
Oh.
Kukuha.
Oh.
Internet wise.
Oh.
Libre wifi pa sa loob yun.
Meron ka. Isang oras lang.
Ang wifi?
Oo.
Ano yan? Action natin ko?
Nag-beer pa kayo?
At kasi taas.
Ah.
Ay, hindi ako na. At pa pauwi, di pa na ako. Yung pauwi kami, mga katabi ko, kuha ng kuha eh.
Ah.
Ako hindi, baka mamaya masira yung tiyan ko eh.
Libre na kainan sa ano, ano? Kumain ka doon? Hindi.
Sa,
Sa terminal?
hindi.
Nakuha mo yung ano.
Yung yung e-card mo nakuha mo?
Wala, walang ano. Hindi ko nakuha.
Nandun lang daw, malapit sa ano ah, sa ano lang ah, ha?
Two months daw eh. Two months daw.
Eh!
Nasa taas na, nasa taas lang yun.
Si taas nga, pumunta ako.
Oh.
Kasi, makuha ko ngayon yung card. Ay, wala kaming card eh. Sabi ko.
Ah,
Wala daw eh.
Pag pa nagpupos eh.
naubusan sila? Pero makuha mo sana kung mayroon.
Oo. Tapos na yun, sila.
Eh, yung kuan, yung
Napicturean lang ako tsaka cameraman eh. Nas, nandun na sa ano ko eh. <laughs> Sa email eh.
yung yung card na ano ba yun, yung pangtula dito sa Qatar?
Ha?
Nakakuha ka?
Nang Owa.
Hindi. Yung parang ano, yung residence card.
Wala, wala. Sila ba?
Fasting na naman sa baboy.
Ha?
Fasting na naman sa baboy.
Oo. Pesta ba? Baboy eh.
Only Philippines problem, here no problem.
Ah.
Qatar no problem. Nepal also same same, only Nepal problem.
Yeah.
Only drama.
Sawa na sa baboy.
Ano, umpisa na.
Ay, forty. Sa amin.
Si ano kailan balik? Ikaw sama mo?
Hindi ko alam kung ilan ang bakasyon na. Nauna ako doon eh. Forty, baka nasa forty-five days kaya fifty. Si Dario.
Sino mo? Oo.
Ay, nakauwi na rin yon.
Ha?
Nakauwi na rin pala, no?
Babalik na. Next month. May balik May yan, May.
Saan ba yun? Ano?
Cavite.
May kontak ka doon?
Ha?
May kontak ka?
Wala.
Mm, papabili sana pala ako doon. Doon sana ako magpabili.
Na?
Magpabili ako doon sa kanya.
Lang.
Yung sa ano? Yung sa hub.
Wala. Dati hindi ka nagpabili nung kinabay. Na?
Ah?
Di ba sinabay ko sa anak ko kaning nagkita kayo sa
Nawala nga, nawala nga sa isip ko.
ano yun, pinapabili mo uli.
Oo.
Tanong natin si Rani, baka may contact doon.
Pagkita ng ano, eh, pag kuan, papadalhan ko na lang ng pambili.
Ha?
Papadalhan ko na lang.
Sabi pa yun.
Ah, sa Mayo pa?
Dito sa
Ha? Wala. Tuloy-tuloy yung gastos eh. Pesta.
puro labas. <laughs> Walang pasok.
Ubos ang budget. Pati yung ipit naubos eh. <laughs> Ano eh.
Hmm.
Pati yung ipit naubos.
Ay, ubos talaga yon. Masarap ang pagkain sa Qatar Airways, ano?
Na?
Masarap ang pagkain.
No? Iniwan ko na nga singsing ko eh. Pag nagkapos sa misis ko, sanla muna. Pero hindi, hindi ko pinapabenta.
Magka-Qatar Airways din, magka-Qatar Airways din ako pag uwi.
Sanla lang. Ganda yung Qatar Airways. Laki eh.
Wow.
Konti lang diferensya eh.
बाजार हिँडेको।
Kailang snacks ka?
Dalawa.
Saka wala pang delay dyan, no eh.
Wala talagang delay dyan.
Walang diretso.
Wala.
Wala, on time talaga.
Sino eh? <laughs> Bumalik pa uli.
Philippine Airlines, ito.
Na.
Oo.
Sino eh? Bumalik pa uli. Eh, kaya inano ko na yun eh. Philippine Airlines ka, thirty-three days ka, baka ma- ma-delay ka pa. Nako.
Sa Qatar Airways, pag nadali ka, dadalhin ka nila sa hotel, hindi ka pwedeng umuwi.
Naubos pa yung ano mo, ubos pa yung bakasyon na.
Oo. Dalawang araw.
Ganda na nasa Pilipinas ka na, sino eh, nasa Qatar pa. <laughs> Na-extend lang dalawang araw.
Sa akin na-extend, ibis na alauna, alas kwatro eh.
दूर चला गया।
Ano na yun, na, no? Ah, uh, na,
Ah.
bawas sa ano mo yun, no? Sa bakasyon, no?
Oo. Oo.
Na-extend ka pa ng dalawang araw eh.
Saturday pag start
Pag-uwi ni Noy, nandiyan po sa Baguio eh. <laughs> Pa,
Puro bagyo yung sinagap ko doon eh.
pa, pauwi pa balik, Baguio pa rin ano.
Ulan. Pag daw, walang bagyo ngayon?
Wala.
Wala. Tag-init ngayon doon eh.
Mainit, sobrang init.
Tag-init sa Pinas ngayon.
Dalawang beses na ako naligo eh.
Bye-bye. Layo pang biyahe namin. Thank you for watching.